Audio Jungle.
Magandang hapon sa inyong lahat. So nandito po tayo ngayon sa Anibungan. At dito sa Anibungan ay may isang lalaking patay matapos pinagsasaksak sa hindi malamang dahilan. At nari po, narito po ang saksi sa lahat ng nangyari. Ah. Ah. Base sa nakalap nating balita. Ayun yan. <laughs> Nandito po ang suspek sa ang, ang may kinalaman sa pagkamatay ni Tiburcio. Andito po siya. Bakit mo po pinatay ang lalaking ito?
Ginahasa po kasi niya yung baboy namin. Kaya pinatay ko.
Ah, so ginahasa niya yung baboy nyo.
Opo.
Kaya mo siya pinatay.
Opo.
Ano pa ang ilang dahilan kung bakit mo ito pinatay?
Kasi binaklat kami na naligo.
Ah, sige. Hulihin na to, hulihin. Dalhin na to sa presinto. So, nandito po tayo ngayon sa Anibungan kung saan nakahiga ang patay na si Jordan Michael. So, tatanungin natin kung ba't siya namatay. Ah, Joshua Ronquillo, bakit ka po napatay? Ano pong dahilan?
Hindi ko po alam.
Balik ka na. So, ayun nga po, hindi po alam ng patay kung ba't siya namatay. Paalam, Michael Riquez, <laughs> nagbabagang balita.